Hello guys! Yan, magluto po ako ng yakisoba po. Ayan guys, luto muna tayo ng ating kakainin. Ayan po, nagluto po ako ng yakisoba po. Dito sa Japan po ito. At sa atin po ay ito parang pansit po na kanton. Ewan ko po ano ba tawag sa atin sa Pilipinas. Ayan, nagluto po ako. Nilagyan ko po siya ng gulay. Ayan guys. Ayan. Ang sarap ng aking pagkain ngayon. Lalagyan ko po yan ng sauce. Pinaano ko lang po yung yakisoba po. Ayan guys. Luto-luto muna tayo guys. Ayan. Nilagyan ko po yan ng gulay at sausage po. Ayan, thank you, thank you guys. Wait lang po kayo dyan. Ayan guys, nilagyan ko na ng sauce. Sauce po yan ng yakisoba po. Ayan guys. Luto-luto po tayo ng yakisoba. Ayan guys, luto na ang aking yakisoba. Ayan, maraming marami pong salamat. Yan po ang aking pansit. Ayan po. Thank you, thank you guys sa inyong panonood. At lagi po kayo nandyan nakasuporta. Maraming marami pong salamat, lalong-lalo na ang #SolidTeamKabag. At laging nakasuporta po rin dyan sa mga video po namin. Ayan, maraming marami pong salamat guys sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye po.